Mga kabarangay, hindi komo judge, hindi komo abogado, ay kabisado na po ang katarungangpambarangay Law. Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Dun po sa ating mga subscribers na patuloy po na sumusubaybay dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po ay humihingi ng uh, patawad sa inyo at dahil napakatagal kong hindi nakapag-upload ng videos dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Ano po ang dahilan? Dahil kami po ay, ang barangay ko ngayon, kasama po ako, ay busy dahil sa L T I A. Ano po? Ah, katatapos lang po kaming i-validate ng regional team dito po sa Laguna ng L T I A. At uh, ang amin naman pong ginagawa ngayon ay nagpi-prepare kami para sa national level ng L T I A. Kaya po busy-busy ang inyong lingkod, kaya hindi makapag-upload ng mga videos. Anyway, uh, muli magandang araw po mga kabarangay. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Jeffrey at kasalukuyan po na uh, isang lupon dito po sa aming barangay, Barangay Santo Domingo, Bay, Laguna. Welcome po muli kayo dito sa ating channel. At dito po sa Katarungang Pambarangay Channel, tumatalakay po tayo ng mga issues, mga concerns tungkol po sa Katarungang Pambarangay Law o yung po ating barangay justice system. Ngayong araw, ang pag-uusapan naman po natin dito ay isang mahalagang kaso ni Bella Valencides Bercide laban kay Judge Priscilla T. Hernandez. Isang kaso ng maling pagdismiss dahil sa maling interpretasyon sa Katarungang Pambarangay Law. Ang kaso pong ito ay matatagpuan sa uh, Valencides Bercide versus Judge Priscilla T. Hernandez, A M number M T J zero zero dash one two six five, April six, two thousand. Ito po ang kwento. Si Valencides Bercide at ang kanyang asawa ay naghain ng kaso laban sa isang tao na si Daria Lagas Galleros para mabawi ang kanyang lupain sa isang munisipyo. Pero ganito ang nangyari. Si Galleros ay nakatira sa munisipyo ng Upper Centro Tudela, Misamis Occidental, habang sina Valencides at ang kanyang asawa ay nakatira sa Dipolog City. Dahil dito, hindi na dumaan sa barangay conciliation ang reklamo at diretsyong isinampa sa korte. Ngunit pagdating sa korte, si Judge Priscilla Hernandez sa halip na dinggin ang kaso ay dinismiss ito dahilan sa hindi raw ito dumaan sa lupon tagapamayapa. Kaya ang tanong po dito, tama ba ang ginawa ni Judge? Ang sagot po ng Supreme Court ay hindi. At ito po ang paliwanag ng ating Korte Suprema. Ang batas ay malinaw ayon sa P D one five zero eight, Section two, at pinagtibay pa ng Section four hundred nine, Paragraph C ng Republic Act seventy-one sixty o ito pong Local Government Code of nineteen ninety-one, ang lupon ng barangay ay walang kapangyarihan na resolbahin ang mga alitan ng mga partido pag ang mga partido ay hindi nakatira sa parehong lungsod o parehong bayan o munisipyo. Maliban na lamang kung magkadikit ang kanilang barangay, dagdag pa po ng Supreme Court. Kaya sa kasong ito, walang obligasyon ang mga partido na dumaan pa sa barangay conciliation dahil magkaibang lungsod at bayan sila nakatira. Dipolog City at Municipality of Tudela, Misamis Occidental. Ang sabi pa po ng ating kataas-taasang hukuman sa kasong ito, ang ginawa ni Judge Hernandez ay gross ignorance of the law. Mali ang kanyang interpretasyon ng batas at nag-quote pa siya ng provision na hindi na umiiral mula sa P D one five zero eight kahit na ito ay pinalitan na ng R A seventy-one sixty. Yun po yung sinasabi ko kanina sa aking introduction na hindi komo judge, hindi komo abogado, ay kabisado na po ang katarungang pambarangay law. Ngayon mga kabarangay, kung sila o meron sa kanila, sa mga hukom, mga abogado, ang hindi kabisado ang katarungang pambarangay law, papaano pa kaya ang mga lupon tagapamayapa o ang ating mga ordinaryong kabarangay?
Kaya po ini-encourage ko kayo na itong channel, itong Katarungang Pambarangay Channel na ito ay maaari pong makatulong sa inyo para malaman ang katarungang pambarangay sa pamamagitan po ng panonood sa mga videos dito. Ang totoo po niyan, mahigit ng three hundred ang aking mga videos na nagawa at in-upload ko po dito sa Katarungang Pambarangay Channel dito sa YouTube. Dagdag pa ng Supreme Court, ha, ang mas malala, nang itama siya, lalo pa niyang ipinilit ang maling basehan. Si Judge po ang tinutukoy dito. Imbes na ituwid ang pagkakamali, kaya naging liable si Judge sa gross ignorance of the law. Kaya mga kabarangay, mahalaga ang tamang pag-unawa sa mga probisyon ng Katarungang Pambarangay Law. Malinaw sa Section two, Rule six ng K P Rules na magkakaroon lamang ng kapangyarihan ang Lupon Tagapamayapa na pagharapin ang mga naghihidwaang partido kung sila ay residente ng parehong lungsod o bayan. Hindi lahat ng kaso ay kailangang idaan sa barangay, lalo na kung magkaibang lungsod o munisipalidad ang tirahan ng magkabilang panig. Okay po, sana ay may natutunan kayo dito po sa tunay na pangyayari. Ito pong kasong ito, tunay na pangyayari, tunay na buhay. Sana po ay mayroon kayong natutunan dito. Ang pinag-uusapan po dito ay jurisdiction ng lupon. Yun pong kapangyarihan ng uh, lupon tagapamayapa. Eh dito sa, sa particular na kasong ito, pilit ng judge na ipinababalik ang kaso sa barangay, samantalang wala namang authority ang lupon para harapin ang nasabing kaso. Kaya mga kabarangay, very short din lang ang video ito. Gusto ko lang pong magkwento sa inyo. Kaya para po sa karagdagang kaalaman, huwag niyo pong kalimutan ang mag-like, mag-share, at mag-subscribe na din po dito sa ating channel. At kung gusto niyo po ng uh, karagdagan pa na mga kaalaman tungkol sa katarungang pambarangay, lagi lang po kayong sumubaybay dito po sa channel na ito. Kaya maraming salamat mga kabarangay. Muli, ako po si Jeffrey.